At yan po, tatanggalin po natin itong mga naglagi dito at tayo magtatabas ng mga halaman. Ito po ang ating mga tatabasin. Ayan. Yan po ah. Napakadami po yan po. Oh. Ayan. Malalago po ayan. Sayang ating magaganda. Umpisa na po tayo. Ano nakadikit mo? Ano ito, Toy? Baka makati ito. Alis ka dito.
Kaya baka makakuha si Bibi.
O kaya nga. Sayang, honey. Itong mga halaman. Si ano po? Opo. Si Ate Jacqueline po yung nagpapatabas itong kanyang mga halaman ah, at yan po yung mapira. <laughs> Sabi po, nagpapapula ako dito po sa tabas. Ay, tatap pati ito ah, lahat ito.
Oo, lahat na.
Eh,
At bubunutin pati iyan.
ayaw ah, tutubo pa.
Tutubo pa, iyan ko na yan. Yan mo lang ko na. Yun lang ang Yan, naman, yan.
Ba, ito maganda ito.
Yan naman. Eh, ang yung tinatago, kinukuha naman ng mga bata. Ayan.
Jojo, gusto mo din na NK na ipahingi mo. Yung mga halamang ganun ah.
Ay, bibili.
Bibili?
Oo, bibili na yan.
Ay, gusto nila. Sige, gusto mo maghalaman.
Ano ba yun?
Ayun na. Ito ako natatanggalin ah.
Tanggalin mo lahat yan.
Ayun na.
Wala na yan.
Parang ako nanghihinayang.
Ay, Ayoko na
At parang ko ayaw ko din maghardin.
Ayoko na mag-garden.
Gusto ko ay ito may gulay, mga tatanim.
Buto na sa likod ah, buto ah.
Ha?
Ati sa likod ah.
Oo.
Hindi ako tinapalikodan.
Oo. May, masayang itong mga ano, dapat tatamnan ng ano, gulay.
Tignan mo.
Itong mga paso.
Ayun na lang ah. Ah. Yung mga paso.
Iyat. Napapahaba na masyado. Mhm. Anak na dito. Di ba't mga ganito yung dinadikit, ano? Darling. Jojo. Ito na, dinadikit na. Natapon ko na sa ilog ko. Ano sa... Alay ko sa sako.
Ano ko ba yun?
Ha?
Okay? Hindi.
Oo.
Tama? Ilang minutes?
Ha? 2 minutes lang.
Mamaya ulit.
Ha?
Wala ka pala ang na ito.
Ano?
Ito ang kasi basta makakulipin ka. Ang ano.
Ay, ito bagay gagamasan pa, tatabasan din. Tatabasan din mo po pala ito ah.
Oo, gano'n na nga ito lahat daw. Ayaw na ni ate ng ano.
Ay, ito naman nagkuhan lang ah.
Pati ito, ate, ah!
Oo.
Pati yun!
Oo, pati ito.
Lilinisin ah. Ay, ito eh.
Ito na dahil lang tanggalin ah.
Kaya nga, mga nakaano lang yan.
Ay, di ba na may tatanggalin mo lang ah.
Pati niya ate. Pag hindi.
Malinaw. Itong bulaklak na ito eh, mas ganda ah.
Oo, din niya sa kanila. Hindi sila maghalaman.
Ay, ikaw naman nakita. Ito naman pong kabaak na ito ang ating lilinisin. Linis na po dito sa kabila.
Oo. Ano ito ito? Ano? Hani.
Ha?
Ilang piraso lang ako.
May isang araw.
Na, maganda yan.
Hani.
Hindi na masyadong malago.
Ilang piraso sila ah. Talaga ng kasi.
Sabi nung ano
Dahil may baka dito.
Like, like, like.
ay, idiretso na rin daw yung pag-ano ng mga halaman.
Maupo ka nga lang sa atin.
Eh, siya.
Kumakain lang siya.
Yan, malinis na rin po. Dito sa kanila, kabila. Ito po dito na natin ano, sisigaan, papatuyuin natin. Ito pa po yung mga hardin na magaganda pa ni. Ano? Papahingi mo?
Diyan po, tapos ko na pong linisin. Oh. Yan na lang po dalawang natira. Oh, napakalinis na po dito. Oh. Pati po dito, malinis na rin. Yung po na may, yung po yung mga lata, sa bakal po, sa mga plastic po, ay akin po ipagbibili ito sa magbabakal. Ay akin po inipon. At narit na po sina Aprilyn. Galing po sila sa minahan.
Dito ako may pasalubong sa iyo.
At si Pipoy daw po may pasalubong sa akin. Wow! Buko! Salamat! <laughs> Salamat ha! May pamerienda sa akin pagtatabas ng harapan.
Ipagbibili.
Inumin na eh.
Yung 50 ang isa.
Aba, oo nga. Aba.
Ay, oo.
Aba, oo nga. Buti mahal. Eh. Kumain na daw kayo doon.
Saan po?
Tinatawag na kayo.
Hindi kami tatawag.
Tinatawag kayo, hindi nyo narinig. Na doon, punta na kayo.
Gusto ko kasama ka.
Aba, oh, nagkain nga oh.
Eh, kami mahiya eh.
Salamat sa buko ha.
Tara, bibig, kaya punta tayo doon.
At may sabaw. Thank you. Kaya tayo pinaghihibo na. Naghihibo na uli. Tapos ko na po dito.
Doon na, gumanda. Hindi ka tulad natin ano. Kala mo'y ano ah. Hindi, baka gusto mo mag-ganyan.
Ha?
Mabilis ka. Lalagay pa ko dyan.
Ang salas po naman ang ating pinipinturahan.
Yan ay po ang katulong.
Hinayar ulit po ako. Walang pinagudan si Melissa. Uy. Ay, nagagala. Si Teo ulit. Teo, ay nag-aano naman kami, Teo. Eh, dito lang ito.
At dito na po yung bayad sa akin ni Ate Jackie sa paglinis sa kanyang ng kanilang harapan. Ayan. 650 po.
Ilang oras lang ginawa mo?
Bay hanggang tanghali lang naman.
Ah, may iba naman 650 ka. Hanggang tanghali.
Oo.
Oh, masalamat ka.
Salamat, Ate Jackie, at ako'y merong pera at ako pinag ko muna yung harapan. Ayan.
Naglinis.
Pinaglinis. May pambili na kami ng ulam. <laughs> Yan po, at kami po ay
Grocery.
Grocery ng Ate Ini. Ate Nels, binili ko sila ng gatas. At kayo may itlog. Saka mga tinapay, yung dalawang bata. Tapos may suka din po kami. Pancit canton. Saka po, ito nga mga biscuit ng dalawang bata. Saka may stick ko. Saka may mantika at saka
Tanggalin mo ito sa
may mantika, may stick o, saka may ano ah, UFC at saka
Tanggalin mo nga yun. Di mind.
Mang Tomas. Ayan. Saka po tayo sa bunding. At ito po yung may Ito po may galing kay Ate Lisa. Bigay po niya kagahapon sa akin. Tapos ito naman kay Ate Jackie. Kay Ate Jackie. Tapos Ate Jackie may dalang tuyo at saka po isang piece ng langis. Saka po may asinhan. Ayan. Saan po lalagay ito?
Eh, salamat. Magpapasalamat ka siyempre. Hindi masasabi ka na yun. Salamat po sa nagbigay, Ate Nels. Ano yun, ha? Mamaya, 1, 2, 3.
Siya ba yung ano? Salamat po kay Ate Nels at kami po yung pinag-grocery. Tapos kay Ate Lisa. Sa kay Ate Jackie. Ayan. Salamat sa inyo, tatlo.